So maganda na. Maganda na ang resulta. At uh, wala na masyadong mga nakapark dito.
Up, may bababa.
Wala na yung dalawang basketballan.
Paparadahan niyo muna yung three hundred doon.
Ayun, mayroong, uh, mayroon nang aalis na van. Pero naharang na yata ng enforcer. So wala makakalabas dito.
Kunin niyo to, sir.
Uy, sa kalsada kayo. Ang tagal nang may reklamo sa inyo dito. Kunin mo yung mga stainless, saka yung mga appliances, yun ang kunin nyo. Kunin mo na yung bata.
Hirap ng buhay, oh, nakaduyan pa, oh. May kaway ka dyan, ikaw nagpapapila dyan.
Itong mga motorsiklo na ito, ilang beses na nadadaanan. Ito, ngayon, ma maraming uh, nadakma. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa may kahabaan ng Biak na Bato at sakop ng uh, Quezon City.
Wala, wala na. Init.
Ito marami ah.
Pagkatapos ng uh, Biak na Bato, kumaliwa dito sa Maria Clara, kabilaan.
Ah, pwede nyo siguro pasadaan yung ano, yung sa may kanto.
Ang labas nitong uh, Maria Clara, dyan sa may uh, Banawe, yun sa may uh, Orthopedic Hospital. Ang uh, activities ngayong araw ng uh, M M D A ay uh, upang ipagpatuloy ang matagal ng uh, layunin ng ahensya na linisin ang kahabaan ng uh, kalsada o lansangan, ganoon na rin itong uh, sidewalk or bangketa para sa ating uh, pamayanan.
So the fact na, oo, naiintindihan natin, hindi magkakasya yung kotse. Pero still, we have to be mindful kasi meron tayong bangketa dyan na dadaanan ng pedestrian. Saka mabuhay lane po to. Bawal po talaga may obstruction sa bangketa saka sa kalsada. Pero yung ticket po natin, since unattended po yan, uh, two thousand po.
Eh di paano kung bayaran ko na lang, hindi ko na ipatuwing?
Ah, hindi po pwede po yun, sir. Bawal po yun. Illegal po yun.
Titikitan nyo na lang. Kasi mas mas lalaki yung babayaran ko pag ano eh.
Hindi po, sir. Hindi, sir. Yun nga po, unattended po. Dumating po kayo, kunin na po yung...
Hindi nga, titikitan na lang. Nandito naman na ako, hindi na hindi ko na ipatuwing. Halimbawa.
Hindi, bawal po yun. Hindi po kayo ang mag, ano, it's not your option. Dahil two two four po, meaning unattended. So pag unattended po kayo, matotow po talaga kayo. Eh since huli na po kayo dumating, nag-commence na po yung towing natin, considered towed na po yung sasakyan. Hindi na po natin pwedeng bitawan po yan. Pasensya na, sir, ha?
Magmula dyan, lakad na lang tayo dito. Ayan ang kanto ng uh, Banawe at uh, mayroon ng hinahatak dito. Mayroon din palang hinahatak dito sa kanto ng uh, Banawe at uh, Maria Clara. Ayan na yung uh, orthopedic, orthopedic hospital na kung saan nandyan lang yung uh, clearing team nung isang araw. Nasa harap na tayo mismo ng uh, hospital at uh, ito, naisampa itong uh, isang motor. Itong kotse, galing ito sa Maria Clara eh. Mayroon pa rito isang uh, motor na naiwan. Ibig sabihin, hanggang sa ngayon, wala pa yung driver. Kaya masasampa ito sa tow truck. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Banawe.
Doon na tayo kakaliwa, sir, sa may Mauban na mismo. Sige, go, tara.
Bukod nga sa kahabaan ng uh, Maria Clara na mayroong mga nahatak na sasakyan at dito sa kahabaan ng uh, Banawe, eh meron tayong uh, isang uh, lugar o isang uh, kalye na kinomplain. At uh, yun ang uh, susunod na pupuntahan natin. Dahil daw yung uh, buong kahabaan ng uh, kalye na yon o ng kalsada ay ginawa ng uh, parking area. Kumaliwa ang team dito sa may uh, kahabaan ng uh, Mauban.
Nahuli yung mga wrecker.
Ito mahahatak dahil nasa kanto. Ito rin, nasa kanto, mahahatak din ito. Tingnan natin yung ginigibang uh, tolda dito. Dito naman tayo sa bandang unahan. Ang oras ngayon ay nine twenty ng umaga. Ito yung kanto ng Mauban saka Matutum. So antabayan na lang natin dito kung ano ang matitikitan at uh, masasampa sa tow truck.
Pakunting angat lang to, sabay kalat ka mo muna sa
So yung tricycle na yan masasampa. Ito, ah, halos pala lahat eh. Masasampa.
Dapat di nyo iniiwanan.
Hindi, hindi naman kayo tumatagal dyan. Mamaya wala kami.
Ay, hindi. Kanina pa kami dito, nandyan.
Iniwan lang kasi nila dito lahat itong mga tricycles. So simula padating natin kanina dito, eh uh, may kita fifteen minutes bago sila nagdatingan. Balik naman tayo sa kabila. Babalikan pa sana natin, nahatak na. Kaya pala medyo tumagal, merong uh, binababang uh, kagamitan dito sa, or galing dito sa loob ng Pajero. Ano pala eh, nire-repaint or pinapagawa or ginagawa. Yun nga lang, hindi sa tamang lugar. So, diretso tayo.
Sandali, sige. Sandali, sandali.
At hahanapin na natin yung uh, sinasabi ko kayo ng uh, kinomplain na kahabaan ng kalsada.
Ay, ano lang kami. Tatawag na kami.
Ah, ito, papasada natin muli yung uh, may basketball court dito. So maganda na. Maganda na ang resulta. At uh, wala na masyadong mga nakapark dito.
Up, may bababa.
Wala na yung dalawang basketballan.
Paparadahan niyo muna yung three hundred doon.
Kumpara sa dati, punong-puno ng mga nakapark dito. Wala na rin yung tolda dito. Oh, ito na lang yung uh, bahay ni ate dito. Dati wala siyang tolda, ngayon may tolda na. So, bilang na lang ang uh, natikitan ito, saka yun doon sa unahan. Dalawa. Kumpara sa dati, eh, nasa nine. Nine ang nahatak dito. At uh, ilan din yung natikitan.
Yung isa dito, natanggal na yung may kulungan ng aso. Isa ito sa dalawang uh, nakita natin na tinitikitan. Malamang wala yung may-ari, kaya mahatak. Tingnan natin yung isang tinitikitan doon. Ito yung tinitikitan kanina, ipapasok na lang doon. Hindi na mahatak. Papunta na tayo sa kino-complain. Nasa kahabaan tayo ng uh, Cabatuan. Yung uh, kalye na sinasabi ko, itong uh, Isagan. At sakop na ng uh, Caloocan City. Ito na, ito na yata ang Isagan.
Isagan sa kaliwa.
Bago mag eh, Bonifacio.
Ayan, sa kaliwa, sir. Isagan.
Oo. Ito. Ayan, tignan natin ha.
Wakali, wakali.
Oh, ito yung uh, kinomplain. Ah, ito nga.
Dami.
Kaliwat kanan.
Puro Land Cruiser pa.
Ayun, mayroong, uh, mayroon nang aalis na van. Pero naharang na yata ng enforcer. So wala makakalabas dito. Hoy, hello! <laughs> Kasama sa galaan. Bukod sa kalsada, meron din dito sa sidewalk.
Lamesa kunin, pero yung mga paninda iwan.
So, in-advise ni Sir Gab na iligpit yung mga pagkain, yung mga patungan, ang mga kukumpiskahin. Ayun na.
Nagkakabagsakan na yung mga soft drinks, no?
Pasukin mo muna yung bata.
Kuya, karne ng bigyan. Ito na isa. Yung laman lang po, okay lang po makuha yung iba. Huwag lang eh. Andre, yung washing machine dito! Yung motor mo, T V. Marami yan, kuya. Mga karne, T V, ayun o. T V, yung karne.
Mga stainless, bigay nyo. Hindi lang po pinapaalis. Kunin nyo yung mga stainless nyo, yung mga plato.
Kunin mo na to.
Alin?
Itay, yung nasa ilalim.
Kuya, sa kunin to, sir. Kunin yung mga plato. Ibang kunin nyo. Kasi kunin, ibang makukuha. Kunin niyo to, sir. Uy, sa kalsada kayo eh. Ang tagal nang may reklamo sa inyo dito. Kunin mo yung mga stainless, saka yung mga appliances, yun ang kunin nyo. Kunin na po. Nasa kalsada na po kayo. Nabigyan po ba kayo ng permit na magtinda sa kalsada? Mga laman, paninda, bigay nyo. Yung mga lamesa, kunin.
Habang nagki-clearing dito ng mga tindahan, dito naman sa likuran, mga naghahatak ng mga sasakyan.
Sir Panopio! O, dahan-dahan ha. Yung bata! Papasukin niyo muna yung bata! Ay, pasok ka muna pa.
Lahat nga ni, aligagay. Paano ka tutulungan?
Hello po.
Hello.
Kakayanin ba yan sa truck?
Makikita pa ba ang chassis number niyan?
Ito mo engine ay may chassis. Ito ba ito mo sa ano?
Oh, ayan. Okay.
Dito sa kabila, sir.
Sige. Natikita na ito, sir, mga yan.
Ah, okay. Ah, tikita na unattended. Eh, kinulang tayo sa tow truck, sir.
Kinulang?
Opo. Kaya, siguro, babalikan na lang natin yan.
Okay, sige. Kinulang sa tow truck.
Nakadikit sa kahoy eh.
Hmm. Diba? Kawawa naman yung mga nakatira dito. Sa'yo to eh.
Opo.
Diba? Lagay natin sa ayos. Hmm.
Sige po. Thank you, sir. Pasensya na po. Ayusin namin, sir.
Para naman sa mga reklamo or uh, complaint katulad nito, eh uh, pwede kayo mag-P M or mag-message sa Facebook page ng uh, M M D A or uh, pwede kayo sumulat or uh, tumawag sa numerong apat na eight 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 na makikita nyo rin sa description ng ating uh, video. At uh, bukod sa link na ilalagay ko sa inyo, doon nyo rin mababasa sa description ng ating uh, videos ang mga buong detalye tungkol sa traffic rules and regulation. Kasama na rin doon ang mga multa. Sa oras na ten thirty na, no?
Ah, wala pa, boss. Sa uh, twenty, twenty-four.
Oh. Sa oras na ten thirty ng umaga. So, okay. Labas na tayo dito sa A. Bonifacio. Oh, ayan na yung lugar na kung saan dyan tayo galing.